Hello mga kakarya! Magandang umaga! Saan nga ba ang ating punta? Halina at umuwi tayo sa probinsya! At kapag tayo nga ay uuwi ng probinsya, hindi malilimutan ang biscuit galing Manila! At ayan nga guys, ang dami namin dala, diba? Mga maleta, sako bag, at mga pagkain, oo. Sana naging pera na lang sila, ano? Ako lang ba nakapag-isip na ang the best pasalubong sa ngayon ay pera na, diba? Basta't galing kang Maynila or ibang bansa, madami ka ng pera. Yan ang mindset ng tao sa ngayon, diba? Charis! At ayan na nga guys, kinakarga na ng aking kuya ang aming mga male-maletang pera. Ay este, mga dala pala. <laughs> Nagpahatid nga pala kami dyan guys sa pogi kong kuya. At alam nyo ba, pinagbuksan niya pa ako ng pinto bago ako makasakay dyan sa sasakyan.
<laughs> Git- Dito ka sa gilid.
Pasok pa kayo, ma'am, ha? Maiha ka, ma'am.
At ayan na pala guys, papunta na kami sa Marikina Terminal. At baka gusto niyo po ako makita, pwede po kayong magpa-picture. Joke lang po, feeling sikat, di ba? <laughs> At ayan nga pala guys, nakarating na kami sa Marikina Terminal. Yung pamangkin ko pala dyan, todo selfie. Kasi nga makakauwi na ulit siya ng probinsya after six years. Siya nga pala si Jemima, ang bunsong anak ng panganay kong kapatid. At nagpakandong-kandong pa siya dyan sa mami niya kasi nga first time niyang mawalay sa mami niya ng matagal. Pero alam niyo ba guys, two weeks lang naman yon. O diba, di niyo kinaya yung mga bunsong anak dyan. Ganito rin ba kayo sa mga magulang niyo? Ang sweet, diba? Nag-aalala nga ako dyan guys, baka pag sa bus iiyak na siya. Pero sa awa ng Diyos, masaya naman siya. At ayan na nga guys, nagbabay-babay pa sa mami niya kasi pabalik na sila ng Quezon City. At ayan, ako rin todo babay din. At ayan na nga guys, paakyat na kami ng bus kasi maya-maya pa lamang ay aalis na. At alam niyo ba guys, ang bus na ito ay hindi ko talaga marerecommend sa inyo. At hindi naman sa panirang puri, nagsasabi lamang po ako ng totoo. Ang alam ko guys, naka-aircon kami pero bakit parang electric fan lang yung lamig? Tapos umaandar yung bus pero hindi umaatras, kailangan pang itulak bago ito umatras. Pero dahil sa aking pananalig sa Diyos, nakarating din kami ng first port at ito ay sa Batangas.
Asia twenty Starlight. Ha? Starlight Asia, Asia twenty.
Touchdown, Batangas! Yeah! Haggard.
At ayan na nga guys, papasok na kami sa terminal ng Batangas. At ang saya-saya ko nga dyan guys kasi naaamoy ko na ang probinsya ng Antique. Sa wakas ay makakauwi na rin. Namimiss ko na rin kasi ang mga chismosa sa amin. <laughs> Charis! Nakapasok na nga kami sa terminal ng Batangas at ayan si Jubita, todo hawak kay Krung. Ang pogi daw niyang asawa pero ang totoo, hindi naman. <laughs> At ayan nga guys, pumunta na lang ako kay Papa Riman at sinabihan ko nga siya na pa, say hi to my vlog. At ayan, tawang-tawa lang siya. At ang sabi ko pa nga ay makikita siya sa vlog ko, makikita siya ng kanyang pamilya. At ayan na nga guys, boarding na kami. Pagdating ng seven P M, aakyat na kami ng barko. O diba, parang sasakay lang ng eroplano, may check-in at boarding. Pero barko lang ang kaya natin. <laughs> At ayan na nga guys, nasa barko na kami at swertehan lamang kasi meron pang bakante sa mga aircon room. Dahil mahaba-habang biyahe ang aming lalakbayin, nakapagpahinga din kami at nakatulog ng maayos. At salamat sa Diyos, nakarating kami ng safe sa Port of Caticlan. Mga around five thirty A M nang nakababa kami ng barko.
Yes, Caticlan na guys. Wait lang.